Hello guys! By the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tago lang natin sa pangalan na Earl kasi message niya lang to sa akin guys, sa aking inbox. Sabi niya, "Ma'am, pa-help po. Tanong ko lang po kung may right akong kunin yung passport ko sa broker ko. Cancel visa po ako sa dati kong amo kaso di po binigay ng broker ko passport ko. Magkano po babayaran ko sa kanya?" Okay, unang katanungan mo kung meron ka bang rights. Yes po, meron kang rights kasi personal information mo po <laughs> yung nakalagay dyan. Tsaka against the law po yung pag-hold ng passport. Sa pangalawa mong katanungan kung magkano yung mababayaran mo sa kanya. So, kung passport lang ha, kung passport lang ito, bibigyan kita ng prices. Kung within Metro Manila mo kinuha or niya kinuha yung passport mo, ang halaga ay nasa, pag regular ha, kapag regular lang, 950 pesos, 12 business days yon makukuha. Pero kung expedite, nasa 1,200 pesos, nasa 6 business days. So, 6 na buwan, 6 na araw, at saka yung 950, 12 business days yon. So, outside Metro Manila naman, kung outside Metro Manila mo kinuha yung passport mo, 12 days business days din, na ang price din ay nasa 900, 550 pesos. At saka kapag expedite, yung madalian, rush ba, nasa 1,200 pesos, 7 business days naman. So, yan yung prices ng pasaporte. Pero hindi ko alam kung ano-ano pa yung na bayad na or na process or binayaran ng agency mo sa'yo. So, kung meron mo silang pababayaran sa'yo, dapat meron kang resibo na hihingin sa'yo. Sa kanila pala. <laughs> Ang gulo ba? Sa kanila, tapos yun lang yung babayaran mo. Pero kung ako sa'yo, kasi ang sabi mo dito, canceled visa, yung visa mo, canceled na. Ibig sabihin, kung hindi naman ikaw yung may dahilan na bakit na-cancel yung visa, dapat wala po silang sisingilin sa'yo about sa kung ano-ano pa. Pero doon lang sa passport, kung sila talaga gumastos, meron talaga tendency na sisingilin ka ng iyong tinatawag na broker. So, yung prices na sinasabi ko sa'yo, kapag regular, 950 pesos lang. Kapag expedite naman ay nasa 1,200 pesos. So, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang dito sa aking video. And paalala lang pala, huwag kang matakot na kunin mo yung passport mo kahit sabihin na natin na sila yung nagbayad. So, kung sila ang nagbayad, pwede mo naman sabihin na bayaran mo sila sa nagastos nila, pero hindi po nila pwedeng i-hold yung passport mo or ipatubos kasi against the law po yan. Okay, ma'am, sana.